Hindi ko kaya na wala ka, Carl. Pasensya ka na kung itinaboy kita. Tsaka may mga nasabi akong hindi magaganda. Hindi ko naman gustong sabihin yun eh. Dala lang yun ang sakit na nararamdaman ko. Kasi hindi ko naman talaga kayang mawala ka eh. Carl, mahal na mahal kita.
Mahal mo ako?
Alam mo naman na yung dati pa eh. Mahal na mahal kita. Naiinis nga ako sa sarili ko kasi tinataboy kita noon eh. Pero hirap na hirap ako kasi nasasaktan ako. Ikaw ang kauna-unahang at nag-iisang lalaking minahal ko, Sir Carl. Alam ng Diyos yun. Pero pinilit kong burahin yun sa damdamin ko. Kasi natatakot ako eh. Ayoko nang umiyak. Ayoko nang masaktan.
Hindi ka nahihiya, Kara. Kasi nahihirapan din ako na makita kitang ganyan eh. Alam mo, ikaw lang yung babaeng nagparamdam kung gaano ako kaimportante sa'yo. Sarap ng feeling. Kara, mahal na mahal din kita.
Oh, ito, kumain ka na. Hindi ka pwedeng hindi kumain. Hindi ka gagaling yan. Sige na.
Ganito ba naman mag-asikaso yung girlfriend ko eh?
Isa pa.
Sino bang hindi lalakas? Ah, okay. Isa pa. Sarap siya, matamis siya.
Ano?
Si Mami yata yun ah.
Naku, iha, buti na lang at nandito ka at meron ako nakakatulong sa pag-asikaso dito kay Carl.
Babe, sana sinabi mong nagugutom ka para nag-prepare ako ng food.
Oo nga naman, Carl. Nandito kami ni Elizabeth to take care of you, son. Oh.
Oo! Huwag mo na kunin. Madumi na yan. Iwan mo na sa sahig.
Yeah, pero itatapon ko lang siya sa basurahan. Ano ka ba?
Ano?
Muntik ka nang mahuli nung nanay ni Sir Carl. Tsaka yung shota niya.
Oo, sobrang muntikan na ako dun pero nakapagtago naman ako eh.
Sabi na nga ba eh, mapapatrouble ko lang dyan sa ospital na yan eh.
Pero alam mo, masaya ako kasi medyo maayos na yung kalagayan ni Carl.
Tama ba yung narinig ko? Carl na lang ang tawag mo kay Sir Carl?
Hindi, ang ibig ko sabihin, si Sir Carl. At saka alam mo, <laughs> malapit na siyang lumabas ng ospital. Pero hindi lang yun yung magandang balita. Alam mo ba, wala na sila ni Ma'am Elizabeth.